Gusto ba ka makadaog o boneless lechon belly? Good morning travelers, welcome to another Kentot Eats. Yes, if magdain mo sa Boy Sugba Ayala Centrio Mall na branch, na moy chance makadaog o 4 kilos na boneless lechon belly. Pag dine ninyo at naamoy resibo na 1,200, naanamoy one raffle ticket kanina promo gitawag nila na Sing and Win. So if ever ko mag-dine mo dito at naamoy resibo na 1,200 and mukanta mo sa ilang karaoke, i-times it to nila ang raffle ticket. And also kung maka-perfect mo score, na may free na leche brole. So kanisya na promo tama niya siya sa November 6 and ang raffle draw nila is November 7. So, kung nagplano mo, mo dine sa Boy Sugba, itry na ninyo sa ilang Ayala Centrio Mall na branch kay naamoy chance makadaog og 4 kilos na boneless lechon belly. Unsa pa inyong gihulat, dine, sing, and win sa Boy Sugba. hangto sa sunod, kita kids, traveler!